Oh, good morning mga katiksay. Dito tayo ngayon sa ating original na pwestuhan. Ayan, sigurado dito makakadali tayo ng mga magaganda rito. Andito tayo sa talagang pinamamarilan natin. Eto, may bangka tayo. Hiniram muna natin yung bangka ng ating kasama. Hindi, hindi naman siya namaril. Ganda tubig. May merdi-merdi. May mga lutang na. Pero maliliit pa. Alas nuwebe na tayo ng lumusong. Tanghali na. Schedule na tayo mga katiksay. Inabot. Three finger lang yata ito, four finger. Subok lang, testing. Tapol sa nguso. Nakaharap kasi. Ayan o. Sa nguso. Four finger. Mga pinulahan na eh. Oh. Pinulahan na. Para nabiwas. Tihaya. Naka-headshot. Five finger na.
Tihaya. Lagi na lang natin na nahi-headshot. Wala tuloy ka trail-trail hilahin. Puro headshot. Hmm. Ganda na nasukat oh. Five finger na ito. Kulang five finger na. Puro headshot eh. Shout out. Oh. Joser Vlog uli. Puro bala mo na naman. Puro patay ang tamaan eh. Bira, humahangin. Magalaw. Ay lang makakapwesto na maganda-ganda eh. Biglang humangin, no? Kulubot ang tubig, oh. Kulot na kulot. Lumakas ang hangin na ba? Bihira. Lumipat tayo ng pwesto. Ayan, meron. Abot. Liit lang. Four finger lang ito pero pwede na. Lumipat tayo ng pwesto. Mahangin na sa pwesto natin eh. Oh. Ayos. Nabot. Tinamaan natin yung malaki. Plapla ito. Ayun. Hila. Patras na. Nakatalikod. Tinamaan. Thank you, Lord. Ayun. Pla-pla tayo. Sa likod ang tama. Ayun. Buti inabot.
Namumuti eh. Ito yung naglalaro kanina rito eh. Yung malalaki, tatlo silang malalaki eh. Ah, pla-pla na rin. Oh. Laki oh. Oh. Laki na. Oh. Oh, laki na. Pla-pla na rin. Bakit pagka patalikod di tinatamaan? Oh. Palayo na yun. Tinamaan na naman. Pagka malapit ayaw tamaan. Oh. Five finger. Ay, nalaglag sa bangka. Nalaglag na ro sa ano. Ayun. Nalaglag na ro sa bangka. Ayun. Oh, napigtas na. Sa mukha lang kasi patalikod eh. Palayo na ng tamaan eh. Malaki-laki ron. Layo. Ah, inabot. Ang layo, inabot. Tangay-tangay yung tali natin. Oh. Inabot. Nakita ko lang nangingitim eh. Ano kaya laki nito? Ay. Ayos na rin. Ayos na rin. Four finger lang pala. Akala ko malaki, nangingitim sa malayo eh. Ah, five finger pala. Oh. Oh. Five finger na rin. Medyo mahina na yung tangke natin. Papakarga na ulit tayo. Oh. Naabot na naman. Tama na naman katiksay. Nakalutang sa tabi.
Four finger. Oh. Ayos. Katiksay, uwi na tayo. Alas dose na. Marami na naman tayong huli. Ayan. Salamat sa panonood. God bless sa inyo lahat. Doon sa hindi pa nagsasubscribe, subscribe na kayo sa ating YouTube channel para mapanood nyo ang ating mga paniniksay. God bless sa inyo lahat mga katiksay. Shout out sa inyo lahat. Love you.